Good morning mga idol! Kamusta po kayo? Andito na naman tayo mga idol sa may dam. Huwebes po ngayon mga idol, brown out sa Cabiao. Kaya dito tayo mga idol, malamang maghapon tayo dito. Dito mga idol, ano, ah, nakaka-relax. Ayan, eto mga idol, mukhang malaki-laki ang tubig. Kaso lang mga idol, medyo matumal ngayon kasi pabaliktad yung agos ng tubig, papasuba, hindi siya papababa. Pero ito mga idol, ah, mukhang nag-a-adjust sila ng palukso mga idol. Pandaw ng daan ng palukso sila Kuya Roel.
Wow.
Yan.
Nako,
Pagka may bumibili mga idol, pumapandaw po sila. Yan, medyo, medyo matumal eh. Kaya pagka may bumibili, ayan oh. Yan oh, kinukuha na nila. Tapos ayun yung dalawa.
Ah, one fifty, sige.
Yan, basta pagka
Ah, two fifty na lang lahat.
basta pagka may dumating na buyer mga idol,
Oh, yun na lang. Sige, isang daan lang yun. Yun yan. Babayaran mo lang, bibigyan ko isang daan, one fifty, di ba?
ah, kukuha sila ng isda.
one fifty, tsaka isang daan.
Medyo matumal po ngayon eh. Kaya mga idol, akala nyo ng patay pero humihinga yan.
Mamaya, mamaya, idol. Ah, tutulungan mo ko niyan, idol.
Oo ba?
Tignan natin yung paano magtaas, ha. Ganito lang kadali magtaas. Aray ko! Ang bigat.
Ito, nakabento na si Kuya Roel. Oh.
Ganyan, idol.
Tara, mag-aangat tayo dito mga idol. Mag-aangat tayo ng palukso. Namin ni Kuya Roel. Lima yung huli.
Sa kanya, one fifty lang. Ganito na to.
Lima lang. Tingnan daw natin mga idol yung palukso. Ito yung nahuli natin. Pandaw tayo. Medyo matumal ngayon mga idol yung palukso. Kaya hindi ganun mga idol karami. Naiahon. Pa isa-isa mga idol. Yan, ganyan.
Wala na.
Dalawa, dalawa mga idol. Oh, inaangat na. Konti-konti lang mga idol. Napakadalang ng isda. Kasi ano eh, medyo mababa pa yung tubig. Kaya ito, yan lang ang huli natin ngayon sa palukso mga idol. Konti lang. Ilan-ilan, pero pwede na. Ika nga eh. Meron na. Lang ang huli. Tiyaga-tiyaga lang. Hoy, Dol. Shout out, Dol.
Out!
Dol, picture. Dati, isang pandaw natin mga idol. Isang kolong-kolong. Maghapon. Ngayon, ito, tumal.